Good morning guys! Bagong araw at bagong umaga na naman ang ating haharapin. So, kung napanood ninyo yung unang video na in-upload ko na gumawa kami ng patungan na bakal, eto na po lahat ng mga yun. Bali lima sila lahat-lahat. At sa video na ito, ipapakita ko sa inyo isa sa mga gawa namin na paggagamitan natin ng mga patungan na iyon. Ayan sila guys. O wait lang. Para mas klaro, buksan lang natin yung ilaw. Ayan. Ayan sila guys. May kalakihan nga naman sila kaya mas magandang ipatong na lang kaysa isabit. For safety nga, ika nga nila. At makikita nyo rin sa video na ito yung mga proseso namin gagawin o step by step bago namin sila isalang sa pinturahan. Yan. Tatlo pa lang yung mga yan guys, bali lima sila lahat-lahat. Kinuha pa lang ng Koreano yung dalawa. So guys, tara, simulan na natin. Bali, parating na rin yung mga kasama natin para samahan tayong mag-ready sa mga gawa na ito. Yan guys, ready na ang ating gawa para sa unang pintura. Dalawang beses pala namin itong pipinturahan, powder at liquid. Kita na lang tayo ulit sa next video para sa unang pintura. Thank you!